Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Umakyat na sa 18 ang mga namatay sa pagkahulog ng isang pampasaherong bus sa bangin sa Hamtic, Antique. Si Arian Raven Mejia, buhay pa raw nang maiangat sa bangin pero pumanaw sa ospital. Nagpapagaling naman ang nobyo ni Mejia na kasama niya sa bus. Sabi ng Antique Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, speeding at pagkawala ng preno ng bus ang ilan sa mga tinitingnan sanhi ng aksidente. Giit naman ng Vallacar Transit na may-ari ng bus, hindi totoong hinayaan nilang bumiyahe ang bus kahit may problema ito. Nasa protocol daw nila na dapat tumigil ang bus kung may problema at padadalhan ng rescue unit.
Pinag-uusapan na rin ng mga otoridad kung paano maiiwasan ang aksidente sa lugar, lalo na tinatawag itong killer curve ni Antique Governor Rhodora Cadiao. Nagbigay naman ng tig 10,000 pesos, tig 10,000 pesos ang Department of Social Welfare and Development sa anim pang kritikal. Pinag-aaralan pa raw nila kung anong klaseng tulong ang iaabot nila sa mga iba pang biktima. Pinatawan naman ng 90-day suspension ng LTFRB ang 12 pang bus ng Vallacar Transit na biyaheng Antique, Iloilo.
Nananawagan po ng tulong at agarang aksyon at yan nga, tulong nga no, ang may-ari ng isang fishing boat na binangga umano at iniwan na lamang ng Chinese vessel sa Occidental Mindoro. May ulat o may unang balita si Chino Gaston.
Nabali ang mga katig ng fishing boat na FBCA Ruel J sa lakas ng pagbangga rito ng Chinese bulk carrier na MV Taihang 8 sa dagat ng Paluan, Occidental Mindoro nitong Martes. Tuloy sa paglalayag ang Chinese vessel papuntang Indonesia. Na-monitor pa ito ng Philippine Coast Guard na dumaan sa Sibutu Strait sa Tawi-Tawi. Ang fishing boat naman naiwan sa gitna ng dagat at nakataob na ng hatakin pabalik sa Sablayan Port. Ang may-ari ng bangkang si Jaziel, laking pasasalamat daw sa mga mangingisdang nakakita sa kanila, gayon din sa PCG Occidental Mindoro sa agara nilang aksyon sa insidente.
Hiling ko lang po sana na panagutan naman nila yung iniwan nilang danyo sa amin. Kasi doon sa bangka na yun, marami pong pamilya na umaasa. Marami pong pamilya na nawala ng hanap buhay. Nananawagan ako sa barko na kung maaari, maging patas naman kayo, panagutan nyo naman yung nangyari sa amin at saka huwag nyo naman po kami basta-basta iiwan.
Maaari po na hindi sila nakita or maaari din po na nakita sila pero huli na bago makapag-maneuver.
Alinsunod sa protocol sa mga maritime incident gaya nito, kinontak na ng Coast Guard ang dadaungan ng barko. Susulat din sila sa flag state ng barko.
The report says that the vessel is Chinese flag And we now are coordinating with the flag state. May existing protocol tayo to go after maritime offenders of that nature.
Bagamat impraktikal ng pisikal na habulin ang nasabing barko, pangako ng PCG.
Any users of our seas, if they commit mistakes, they commit offense in our waters, we will go after them anywhere in the world through the existing protocols that we have with other Coast Guards.
Ligtas na nakauwi ang 5 sakay ng fishing boat. Hinatiran din sila ng tulong ng Coast Guard at lokal na pamahalaan. Ito ang Unang Balita, Chino Gaston para sa GMA Integrated News.
Pinakamataas sa employment rate sa bansa sa halos 18 taon ang naitala ng Philippine Statistics Authority nitong Oktubre. Pangunahing dahilan niyan ang pag-usbong ng mga negosyo tuwing holiday season. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Abala sa kanyang trabaho bilang tindero ng Christmas tree sa Dapitan Arcade si JM Obispado. Lalo't malakas ang benta ngayon ng mga Christmas decor.
Umpisa po ng trabaho ko rito is September po eh. First week ng September po nandito na po ako. Ang tapos po nito is December po. Hanggang December 15 po. Ang income ko po rito a day po 600 po hanggang 1,000 po.
August po kami nagsisimula dito kasi yun po yung starting ng kalakasan, tapos natatapos po siya by 22 ng December.
Ayon sa PSA, isa sa mga dahilan kaya dumami ang mga Pilipinong may trabaho ay dahil na rin sa pagdami ng mga negosyong may kaugnayan sa Kapaskuhan. Kita yan sa pinakabagong Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority para sa buwan ng Oktubre, kung saan 95.8% ang naitalang employment rate. Pinakamataas daw yan sa loob ng halos 18 taon. Pinakamababa rin sa loob ng halos 18 taon ang unemployment rate nitong Oktubre na nasa 4.2%, kapareho noong November 2022. Kabilang sa mga industriyang nakalikha ng pinakamaraming trabaho ang wholesale and retail trade, agriculture and forestry, at accommodation and food service activities.
You have bazaars opening during weekends, yung mga restaurants natin, nagdadagdag sila ng mga additional workers. So dito nakikita natin kung saan yung source ng ating increase sa employment.
Pero dahil seasonal ang trabaho, ang mga tulad nina JM at Anna May wala nang trabaho pagkatapos ng Disyembre dahil wala na ring bibili ng kanilang paninda. Si JM maghahanap daw ng ibang mapagkakakitaan para mabuhay ang kanyang mag-ina.
Sumasideline po ako ng rider po. Tapos sumasideline din po ako ng online po.
Bakit kailangan dalawa?
Para may ano po, may panggastos po sa araw-araw. Tsaka may maitatabi po ako.
Si Anna May Martinez naman, inipon ang kanyang sweldo mula August hanggang ngayong December. After ng December, paano na?
Doon na lang sa bahay, ma'am. May household na lang dahil may sarili kaming bahay.
Umaasa naman ang National Economic and Development Authority na darami pa ang magkakatrabaho sa paghihikayat ng gobyerno ng mga investor at patuloy na infrastructure projects. Ito ang Unang Balita, Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Umapila ang kampo ng mga host ng SMNI na sina Lorraine Badoy at Jeffrey Ka. Eric Celis na bawi ng contempt order ng Kamara laban sa kanila.
We are requesting the good committee na reconsider for humanitarian reason and for the spirit of Christmas, maybe they will reconsider that protest or that contempt order or that arrest order.
Pinakontempt si Badoy dahil umano sa pagsisinungaling sa House Committee on Legislative Franchises kaugnay sa parte niya sa kita ng programa ng SMNI. Si Celis pinakontempt din matapos naman tumangging ilahad kung sino ang kanyang source na may 1.8 billion pesos na travel fund daw si House Speaker Martin Romualdez. Kalaunan ay inamin ni Celis na maling impormasyon ito.
Ayon sa kanilang abogado, nagsimula na mag-hunger strike sina Badoy at Celis sa Lunes. Muling sasalang sina Badoy at Celis sa pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises kung saan iaapila nila ang kanilang detention. Inimbitahan din ng komite ang BIR para malinawan sa kita ng programa ng SMNI. Ipinasa ng komite ang resolusyong humihimok sa National Telecommunications Commission o Communication na suspindihin ang prangkisa ng Swara Sug Media Corporation, ang kumpanyang nagpapatakbo ng Sonshine Media Network International o SMNI. Kabilang sa mga tinukoy na nilabag umanong probisyon ay ang pagpapalaganap daw ng maling impormasyon na taliwas sa responsibilidad ng may hawak ng franchise, paghingi ng permiso sa Kongreso pag magbabago ang mga may-ari ng korporasyon at pagbenta ng 30% ng stocks nila sa publiko.
We will have to render a committee report, and then the committee report will be voted upon by the committee, and this will be submitted to plenary for adoption.
We believe na walang violation. Kung may violation man, at least i-comply ang bigyan ng pagkakataon na i-comply yon. The one who alleges ang may obligasyon to prove na may violation. There is a presumption of good faith on the part of SMNI.
17 days na lang, Pasko na. Mabenta na ang lechon na dinarayo pa sa La Loma para ihanda sa mga Christmas party at iba pang okasyon ngayong holiday season. Kumusta naman kaya ang presyo ng lechon? Alamin natin sa Unang Balita Live ni James Agustin. James, ang gamot.
Gang, good morning. Bahagyang tumaas na yung presyo ng lechon dito po yan sa La Loma sa Quezon City at posible pa raw na tumaas yan bago magpasko. Ngayong umaga may mga maaga nang bumili ng lechon para sa kanilang Christmas party ngayong araw. Maaga sa La Loma si Joms para bumili ng lechon na ibebenta raw niya sa bagong baryo Caloocan. Patok daw ito sa mga mamimili, lalo pat kaliwat kanan na ang Christmas parties.
Sideline lang, sir, para kumita kahit na konti lang. Eh, siyempre sa hirap ng buhay, kailangan may konting diskarte tayo.
Si Aling Brenda bumili rin ng lechon na pagsasaluhan daw sa Christmas party sa Batangas.
Mas masaya ang Christmas party kapag may lechon kahit tumataas ang presyo.
Sulit naman.
Oo naman.
Double celebration naman ang rason kung bakit bumili ng lechon si Robert para sa Christmas party at birthday ng kanyang kumpare.
Bumili kami para doon sa mga tao niya, para maging masaya naman dong Christmas party as tsaka yung birthday niya.
Simula raw nang pumasok ang Disyembre ay bahagyang tumaas na ang presyo ng lechon. Nasa 7,500 pesos hanggang 17,500 pesos, depende sa laki. May mabibili rin na per kilo sa 1,200 pesos.
Ang sinasabi lagi na anak ng biyahero, yung sa gastos nila, doon nila binabase, pinapatong na nila sa baboy yun. Sobrang gastos talaga. Yung sa permit, gasolina, yun ang ano nila sa atin.
Posible pa raw tumaas ang presyo lalo na sa bisperas ng Pasko. Ngayon pa lang daw kasi ay marami ng order.
Hindi pa stable ang presyo ngayon. Dahil kasi ang depende sa dating ng baboy. Tsaka sa ano nila kung magkano yung ang ano. Eh di magtataas din sila. Pero importante yung may supply.
Samantala, Igan Hilera po talaga yung tindahan ng mga lechon dito sa La Loma. At yan ay maaga rin na pinupwesto dito sa labas ng tindahan. Yung mga bagong lutong lechon, mainit pa po yan at napakalutong ng balat. Marami mapagpipilian yung mga kapuso natin. Depende na lang sa budget nila. At syempre, makakatawad pa sila dito kung maaga silang bibili. At ang paalala lamang natin dun sa mga bibili ng lechon ay hinay-hinay lamang sa pagkain para hindi kailanganin natin uminom ng gamot. Advance Merry Christmas po mga kapuso. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
At usapang holiday season pa rin, hindi patatalo sa paandar ang isang Christmas village sa Manaoag, Pangasinan. At yan ang unang balita live ni Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, 1 North Central Luzon. Jasmine?
Good morning mga kapuso, good morning Ivan. Ilang araw pa bago ang selebrasyon ng Pasko pero dito sa Manaoag, Pangasinan ngayon pa lang, damang-dama na ang diwa ng Kapaskuhan lalo pat open na sa mga turista ang kanilang Candyland-inspired Christmas Village na perfect pasyalan ngayong long weekend.
Hindi na kailangan pang lumipad sa ibang bansa para maranasan ang mala Disneyland Christmas feels. Sa bayan kasi ng Manaoag sa Pangasinan, atraksyon ng kanilang Christmas Village na Candyland inspired. Mula sa 30-feet Christmas tree na puno ng giant sweet decoration gaya ng candies, donuts at cupcakes. Nakapalibot din sa plaza ang makukulay na giant lollipops at gingerbread. Maging ang kanilang Belen, Candyland inspired din. Sa loob naman ng plaza, pwedeng ma-enjoy ang iba't ibang free rides. Ayon sa lokal na pamahalaan, iniaalay nila sa mga kabataan ang tema ng kanilang Christmas Village ngayong taon. Tunay nga raw na ang Paskong Pinoy ay walang kasing saya, walang kasing tamis, at walang kasing ganda, lalo na kung kasama ang buong pamilya.
Ivan, sa mga oras na ito, maliwanag na kaya naka-switch off na yung mga Christmas lights sa Candyland. Pero kitang-kita pa rin, litaw na litaw pa rin yung ganda ng Candyland. Ipakita ko lamang, ipasilip ko lamang sa ating mga kapuso yung sitwasyon ngayon dito sa Candyland inspired the Christmas Village ng Manaoag. Sabi ko nga maaga na pero ito, kitang-kita pa rin yung ganda ng lugar at kahit na umaga, ayan, napakarami pa rin mga pumapasyal na mga bisita dito sa area at napakaganda pa rin magpa-picture dahil well, napakamakulay nitong kanilang Christmas Village. Pambatang pambata siya. Ayan, may mga boxes, may mga gift box dyan. Ayan, may mga gingerbread. At saka napakaganda nung kanilang Christmas lights. Actually, yung kanilang Christmas tree, actually kahit saang anggulo dito, picture perfect. Napakasaya lang na magpa-picture. At nakakatuwa, Ivan, dahil kanina pa tayo ditong 5 a.m. Nakakatuwa kasi every time na may pumapasyal dito, kitang-kita natin yung ngiti sa kanilang mga labi. Ang sarap lang sa pakiramdam na damang-dama ng ating mga kapuso ang diwa ng Kapaskuhan. So yan muna ang latest mula dito sa Manaoag, Pangasinan. Balik sa'yo, Ivana.
Ayan, may mapapasyalan yung mga kapuso natin na magvi-visit dyan sa simbahan ng Manaoag. Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.
Pista po ngayon ang Our Lady of Immaculate Conception at holiday rin, kaya maaga nagpunta sa Cubao Cathedral ang maraming deboto para manalangin. Live mula sa Quezon City, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning. Ngayong Feast of Immaculate of Conception ay maraming deboto ang maagang gumising para dumalo ng unang misa ngayong araw.
Malayo man si Wilma Conde sa kanyang probinsya sa Leyte at hindi makapagdiwang sa pista ng Immaculate Conception sa kanilang lugar, tiniyak niya makapagsimba rito sa Cubao Cathedral ngayong umaga. Ilang taon na raw siyang dito nagsisimba kapag ganitong okasyon.
Talagang deboto talaga ako sa Immaculate kasi sa amin sa Burauen, Leyte, isa sa na ano namin, yun ang ano namin sa simbahan, Immaculate. Piyesta kasi sa amin ngayon eh. Good health para sa pamilya, sa mga kaibigan, sa mga kapatid ko, at saka lahat po.
Kahit pagod naman galing Cagayan, misa rin para sa Immaculate Conception ang inuna ni Tessie Martin. Bata pa lang daw siya, lagi niyang dinadaluhan ang misa para rito. Noon sa Antipolo, ngayon dito sa Cubao Cathedral. Inaalala sa Feast of Immaculate Conception ang sagradong pagdadalang tao ng Birheng Maria kay Hesu Kristo. Dito sa Cubao Cathedral, may ilang mga religious item na binibenta sa simbahan tulad ng kwintas na ito na may imahen ni Mama Mary.
Yung mga kwintas po natin, mga Mary po siya, sir. Mga Miraculous, tapos mga Fatima, ganun po.
May mga marami rin kumukuha rin talaga.
Yes po, mabenta po siya, yung religious articles po.
Susan, pista opisyal ang araw na ito kaya inaasahan na maraming Katoliko magsisimba ngayong araw. At kaya sa mga oras na ito ay katatapos lamang ng misa kaya meron ding drum and bugle na live band bilang paggunita rin sa pagsisimula ng pista. Ito ang unang balita mula rito sa Cubao, Quezon City. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Apat na kaso ng mycoplasma pneumonia o walking pneumonia ang naitala ng Department of Health sa bansa ngayong taon. Gayunpaman, wala raw outbreak niyan sa bansa at magaling na lahat ang walking pneumonia cases dito. Kaugnay ang mga panayam natin si Infectious Diseases Specialist Dr. Rontgene Solante. Magandang umaga po.
Hi, Igan. Good morning.
Doc, dapat ho ba ikabahala ito ng publiko, yung walking pneumonia?
Well, Igan, no, dapat hindi tayo magpapanik, no, because walking pneumonia is a very old type of organism, no, mikrobyo na can cause a very mild symptoms of pneumonia.
Okay.
Kaya tinatawag siyang walking pneumonia, Igan, dahil most of the time, yung sintomas nito will not really cause you a lot of problem, unlike COVID before na talagang pwedeng ma-hospital, no, at saka pwedeng mahirapang huminga, no.
Opo.
So, majority of those will recover, no. Kumbaga, maski hindi mo gagamutin to, this is a self-limiting type.
Mawawala.
Yes, nawawala lang talaga siya. Kaya lang, medyo tumatagal-tagal ang mga sintomas nito, but majority is talagang mild lang siya, Igan.
So ano po bang mga sintomas ito? Parang flu-like symptoms din po?
Yes, kadalasan dito yung ubo, lagnat, no, sore throat, masakit ang katawan, no? And ang pinaka-striking symptoms talaga nito yung pabalik-balik na ubo. And eventually, mawawala yan longer than influenza in terms of yung duration ng symptoms.
Okay.
At saka ang incubation period kasi nito, Igan, no? It takes like mga 1 week to 2 weeks.
Oh.
So ibig sabihin, matagal sa katawan mo at matagal din lumalabas ang mga sintomas.
At kahit wala pong outbreak ng walking pneumonia, eh bay, napapansin ko, dumarami rin yung nagkakaubo, sipon, lagnat, dahil ho ba yan sa malamig na panahon?
Yes, Igan, even before the pandemic, itong mga ganitong klase mga respiratory illnesses, no, because of viral like influenza, RSV, or mga other bacteria, is all already common during this month of November, December, and early part of January, no?
Opo.
Medyo na hindi lang natin napansin yan because of the pandemic dahil nagmamask tayo at humihina itong mga ganitong klaseng infection because of the 3 years na talagang nag-face mask, nagso-social distancing, wala tayong mga gathering. But now, since wala na tong mga restrictions natin, expected yan na tumataas uli itong mga klaseng infection.
Si Pangulong Bongbong Marcos nakatatlong COVID-19 na po at nananawagan siya ibalik na itong mandatory face mask. Pabor ho ba kayo doon, Doktor?
Well, sa tingin ko, we don't need a mandatory face mask. No, what we need is optional face mask. Ibig sabihin, desisyon ng tao yan na if you are high risk for that, then magsuot ka ng face mask.
Okay.
If you're attending mga, pupunta ka sa mga mataong lugar and then you are a vulnerable population or gusto mo lang talagang protektahan yung sarili mo, eh hindi naman bawal mag-face mask eh. So that's what we want to encourage the people to be educated about wearing the face mask.
Lalo na't kaliwat kanan ng Christmas party, <laughs> Dr. Solante.
Yes, yun ang magiging ano niyan, isang possible cause na by January siguro tataas na naman itong ganitong klaseng mga influenza-like illnesses because of the close contact, no, yung mga ganitong activities, you're also higher risk of transmitting this viral type of infections or mga bacteria.
Maraming salamat, infectious disease expert Dr. Rontgene Solante. Ingat po kayo, Doc.
Thank you, Igan. Thank you and good morning.
Mga kapuso, sa linggo na ang Game 2 ng NCAA Season 99 Men's Basketball. December 10 po yan. Kasalukuyang lamang ang Mapua Cardinals laban sa San Beda Red Lions. Ang standing 1-0. Sakaling manalo ang Cardinals sa Game 2, sila na ang tatanghaling kampiyon. Kung Red Lions naman ang manalo, magkakaroon ng Game 3 ang serye. Bago ang finals game, maglalaban muna sa umaga ang Benilde Blazers at LPU Pirates para sa battle for third place.
Sa mga nagre-ready na riyan ng outfit para sa New Year celebration, may 2024 Color of the Year na ang Pantone. Yan ay ang Peach Fuzz o ang Pantone 13-1023. Pinaghalong hue ito ng kulay pink at orange. Ayon sa Pantone Color Institute, may hatid na warmth at modern elegance ang kulay na ito. Pati na rin ang mensahe ng caring and sharing, community and collaboration. Ang Pantone Color Institute ay binubuo ng global color experts na pumipili ng Color of the Year base sa bagong color influences.
Star-studded ang GMA Christmas Party! Kasama ka dun.
Yes,
Nakisaya si Primetime Queen Marian Rivera na binati ng advance happy birthday si GMA CEO and Chairman Felipe L. Gozon. Naroon din si Primetime King Dingdong Dantes na nag-host ng Kapuso Edition ng Family Feud.
Nakisaya rin sa pamimigay ng papremyo sina Super Tekla at Boobay.
Saya. Oh.
Naghandog naman ng awitin sina Christian Bautista, Matt Lozano at Thea Astley at marami pang ibang Kapuso artists. Feeling blessed din ang mga Kapuso sa dami ng papremyo sa raffles at games.
Ang saya naman!
Ilan na nga sa atin nanalo?
May nanalo? Wala nanalo sa atin?
Yung bossing natin.
Ah! <laughs> Congrats sa mga nanalo sa raffle! Hi!
Baka swerte yung next year.
Mauna ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga Kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.